So sa pinakita o sahod, masasabi natin na mas bumaba pa ngayon. Dahil bag, dahil ang demand ngayon, ah, pagkatapos ng pandemya, kumpara nung bago magpandemya, ay malinaw na mas tumaas. Ngunit ang kita ng mga delivery rider ay hindi naman tumaas. Epekto ito ng pagpapababa ng fare matrix, pagpapababa ng bigay na pamasahe para sa mga rider natin. In fact, dumaan yung pandemic na kung saan napakataas ng demand. Dapat mararamdaman ito ng mga rider. Pero sinamantala ito ng mga kumpanya para babaan naman yung kanilang fare matrix. Dahilan para hindi magkaroon ng paglago sa antas ng pamumuhay ng ating mga manggagawa. Diyan naman tayo kilala bilang manggagawa, matiisin tayo sa maraming bagay. Pero ayun, ah, dapat yung mga nararanasan man natin ngayon na hindi maganda, eh dapat gawan natin ng paraan upang mabago. Kasi kung hindi naman tayo kikilos, eh mananatili lang po tayong sa ganitong kondisyon na patuloy na nahihirapan at pinapahirapan ng mga kumpanya na ating pinagtatrabahuhan.